Hi, mga kabukid! Kamusta na kayong lahat? Sa sobra kong busy dito sa Maynila, ayun, hindi na ako nakakapag-vlog. At dahil malapit na akong umuwi sa Mindoro, syempre, itong mga to, damit, tsaka stuffed toy, merong pang sa mga matatanda na katutubo at pangbata na katutubo, kabataan na katutubo. Ipamimigay natin lahat ito sa kanila. Maaga na ako nagbabalot kasi ipapadala ko ito sa Mindoro. Araw-araw tuwing pag-uwi ko galing trabaho, inaasikaso ko to. At ito nga, matatapos na ako. Ito yung surprise ko sa kanila pag-uwi ko ay mag-a-outreach tayo. Samahan niyo ako ha. Muli natin silang pasisiyahin. Hindi. Namimiss ko na sila. Tuwing umuwi nga ako, gusto ko is meron akong regalo para sa kanila.